Patapos pa lang ang 2023, nakaka-excite na para sa DonBelle ang 2024. Dahil i-release na ang second song album ni Belle Mariano na Solemn sa January 19, 2024. At samantalang yung kay Donny Pangilinan, mapapanood na rin sa January 24, 2024 ang kanyang movie na kasama kanyang mami na Gigi the Movie. Hindi lang talaga pang love team ang dalawa, kahit meron silang individual na ganap ay nagsusuportahan. Panigurado sa premiere night ng movie ni Donny ay hindi mawawala si Belle.
Dahil marami nakakaalam na ibang-iba ang DonBelle dahil hindi sila naghihilaan pababa, dahil naghihilaan sila pataas at kung ano ang gusto ng isa ay susuportahan nila.
Na
kahit meron silang kanya-kanyang trabaho na hindi magkasama ay okay na okay sa dalawa dahil napapag-usapan naman nila ito.